So ayan mga karapid, ayan, dumating na yung aking in-order na speedometer cable para sa aking Rusi Rapid 150. Ayan. Binili ko siya sa Shopee, worth 258 lang. Ayan, so tetestingin natin kung legit pa or kung fit ba kay Rapid 150. Alright, let's go! So ayan mga karapid, ayan, natanggal na natin yung stock na speedometer ni Rapid 150. Ngayon bubuksan natin to. Tignan natin kung magkasing haba sila. Uy, mukhang parehas naman. Ayan. Motorcycle parts. BC Pinoy. Tignan natin. Magkasing haba. Ayan. Alright. May control. Oops. Konti lang naman ang diferensya. Medyo mahaba yung stock ni Rapid, pero halos parehas lang. Ayan siya. Uy, hindi. Maiksi yung ano. Maiksi yung nabili ko. Pero sana mag-fit or umabot. Try natin. Ayan, lalagay ko na. Ayan yung kanyang diferensya. Ito yung bago. Ito yung stock. Mahaba yung stock. So sana magkasya doon, magfit. Sana umabot. So ayan guys, sa paglalagay pala nito. Ayan, itong walang biyak sa dulo. Ito yung sa taas. Ito yung isasalpak doon sa speedometer. Tapos itong may biyak, ayan. Ito naman yung sa gulong. Ayan. Siyempre bago nyo ilagay, maganda lagyan muna ng langis para malubricate yung ano niya. Or para madulas. Hindi kagad masira.
Siguro okay na yun. So, lalagay na natin. Kabit na natin doon. Sana umabot siya dito kasi maiksi ito eh. Kumpara doon sa stock. So sana umabot dito sa gulong. Alright. Yun. Mukhang abot naman mga karapid. Ayan. So ayan guys, naikabit natin. Ayan. Mukhang abot naman siya. Ayan. Tingnan natin kung umiikot yung or gumagana yung speedometer.
So ayan guys, legit naman. Ayan, nakita naman natin sa video na tumataas yung speedometer. Ayan, so fit naman pala siya. Ayan. Saktong-sakto lang. Ayan. Ayan, sa mga gustong bumili or mga nangangailangan din ng speedometer cable, ayan, ilalagay ko na lang sa description box yung link kung saan ko siya nabili. Alright. Thank you, thank you.